Sa pagbabalik showbiz ng batikang aktor na si Jericho Rosales, tila kasama sa kanyang bucket list ang muling makatrabaho ang dating leading lady na si Kristine Hermosa. Ayon sa kanya, nais niya magkaroon ng movie adaptation ang two thousand hit series nila na Pangako Sa ‘Yo. Para kasi kay Jericho, isang unfinished business ang version nila ng dating soap opera. Sinabi rin niya sa kanyang panayam with Cosmopolitan Philippines na maaaring maging curtain call kung gagawa sila ni Kristine ng movie version nito. I've always said that I want to work with Kristine because I feel like it's a some sort of unfinished business when it comes to our run, say niya sa magazine. Ibinunyag pa ni Echo na kinausap pa nga niya mismo ang manager nila ng aktres upang malaman kung interesado ang celebrity mom na makapagtrabaho muli with him. It was the twenty-fifth anniversary ng Pangako Sa ‘Yo just recently, and I told my manager because Kristine and I had the same manager before. I was like, hey, how is she? Do you think she's going to be open to working with me? Kwento ng aktor. Mukhang pinag-isipan na rin ng Asian Drama King ang magiging storyline ng magiging pelikula sakaling matuloy ito. Ayon sa kanya, nais niyang ipakita sa movie version ang karakter nila ni Kristine makalipas ang dalawang dekada. Iginiit din niya na hindi dapat sila tumampok bilang mga magulang sa palabas. I don't want us to be parents, it's just like, rock and roll lang kasi, you know, last na, wika niya. Matapos ang kumpirmasyong hiwalay na sa asawang si Kim Jones, ni-reveal ng forty-four-year-old actor na maraming proyekto ang abangan sa kanya. I have a slate. I've prepared the slate for myself, which I'm working on from twenty twenty-four to twenty twenty-seven. You'll definitely see me in the cinemas this year, sambit niya. Samantala, ibinalita ni Kristine kamakailan lang na ipinagbubuntis niya ang ika-anim na anak nila ng mister na si Oyo Sotto. Taong twenty fifteen nang magkaroon ng remake ang Pangako Sa ‘Yo na pinagtambalan ni na Kathryn Bernardo at Daniel Padilla o love team na kathniel. Ayon naman sa mga netizens ay imposibleng magkaroon muli si Kristine ng movie dahil hindi na ito papayagan ni Oyo Sotto. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!